Pero pag sobra ng hangin, babawasan natin ng hangin. Hello mga kabasic, meron tayo dito Bajaj C T one hundred. So ayan. So kihin yung kanyang uh, karburador. So ngayon ay syempre turo ko sa inyo yung basic lang na pagtuno sa mga ganitong klaseng karburador, air screw type. So ang kinukontrol niya is hangin. Pag higpitan mo ito, eh syempre iipitin mo yung hangin, okay? Pag luwagan mo is dadamihan mo yung hangin niya. Okay? So maliwanag. So itong mga one hundred c c na ganitong klaseng karburador nga na air screw type is ang nilalagay natin, uh, initial, no? Sa pinaka basic muna na paglagay natin is yung one and a half turn muna. Okay? Tapos magpa-plug reading tayo. Tingnan nyo kung nakuha yung sunog na maayos sa spark plug kung hindi. Siyempre dagdagan, dagdagan natin ng hangin kung kulang ng hangin. Pero pag sobra ng hangin, babawasan natin ng hangin. Ganun siya. So maglagay na tayo ng one and a half turn. So naka-close na yan. Ayan. Luwagan na natin. Ayan. Half. One. And then one and a half. Ayan. So one and a half turn lang muna. And then check na natin yung ating plug reading after ng mga biyahe natin. Alright. Sa mga idle naman niya is walang problema kasi nakokontrol mo naman yan. Tingnan mo yung pinaka the best na idle na ng iyong motor. Okay? Ayan. Alright.